Magandang uh, gabi po Saudi Arabia at uh, magandang umaga naman po dyan sa Pilipinas. Uh, medyo nalit po ako ng gising mga ka-viewers. Ang oras po rito po ay alas siyete po ng gabi sa Saudi Arabia po. For today's video po mga ka-viewers, samahan niyo po ako ngayon. At uh, meron po tayong pechay. Yun na lang po ang ating pong ulamin po ngayong uh, gabi at uh, lalagyan lang po natin siya ng konting sahog. Kaya samahan niyo po ako ngayon sa kusina para po masimulan ko na po ang ating pong ulamin po ngayon. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin natin mga ka-viewers. Siyempre po hindi po mawawala ang ating pong mga panggisa. Uh, bawang po, sibuyas, uh, kamatis at uh, lalagyan ko lang po ng sili. At uh, ito po yung mga sahog na ilalagay ko po mga ka-viewers. Meron po akong konting manok at uh, meron po akong uh, hotdog, lalagyan ko na rin po. Ito po yung uh, tangkay po ng uh, pechay at uh, ito po naman po yung dahon ng pechay. Siyempre po gagamit po tayo ng uh, mantika. Lalagyan ko po ng konting toyo, ng, ng uh, asin. Gagamit po tayo ng ground black pepper at uh, lalagyan ko rin po ng uh, seasoning. At uh, siyempre po gagamit po tayo ng tubig. Kaya sisimulan ko na po ang aking pong uh, pagluluto para po matapos na po agad tayo. Magpainit na tayong mantika mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong bawang. Lagyan na po natin yung pong uh, sibuyas. Lagyan na po natin yung kamatis mga ka-viewers. Lagyan na din natin yung manok mga ka-viewers para po maluto na rin siya. Takpan ko lang po mga ka-viewers. Hintayin lang po natin maluto yung pumanok. Tingnan na natin mga ka-viewers. Lagyan ko na po yung hotdog mga ka-viewers. At uh, lagyan po natin siya ng konting toyo. Lagyan na po natin siya ng konting tubig mga ka-viewers.
Ayan. Lagyan na din po natin yung pong sili. At lagyan na din po natin ng uh, ground black pepper. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Tingnan na natin mga ka-viewers. Lagay ko na po yung ano po, yung uh, tangkay po ng uh, pechay natin. Lagyan po natin ng seasoning mga ka-viewers. Lalat ko na para masarap. At uh, habang hinahalo ko po ito mga ka-viewers, at kung hindi ko pa po nakasubscribe sa aking pong YouTube channel, eh baka naman po na pwede na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. Tikman muna natin mga ka-viewers. Okay na po mga ka-viewers, dagdagan lang po natin siya ng konting asin. Okay na po. Lagyan na po natin yung pechay mga ka-viewers. Lagyan lang po natin ng dahan-dahan. Naman mo eh, maya-maya eh, malambot na. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang ating pong ulamin. Pwede na po natin patayin. Ito na po mga ka-viewers ang uh, finished product po natin. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang ginisang pechay na may hotdog. To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. God bless po, kain po tayo.